Yun talaga, nagsimula yun sa lola ko, doon San Miguel de Mayumo. So siya kasi, marami siyang anak. Tulong-tulong sila doon sa business na yun. So lahat nung mga tito, tita, marunong sila, alam nila yung pagluluto ng bibingka. Bale, mga siguro mga around 1960s pa yun. Talagang yun yung negosyo nila nung araw. Talagang yun ang family business namin. Pag hiniwa mo siya, may makikita ka mga bubbles na parang yun yung habang niluluto siya, umaalis siya na ganun. Diba? Pero yung kasing fermentation na binabanggit namin, talagang yun yung ano, mismong siya yung galapong na umaalsa na ganyan. Na ako talaga yung nagluto nito, na ako yung nagtuloy ng tradisyon namin na ganito. So, kahit na ganun, na mahirap yung hanap buhay na to, ito yung passion ko. Masaya ako na ginagawa ko to. Tapos nag-click naman siya sa tulong ng ama. Eh, naipagpapatuloy namin yung hanap buhay. Saka nakakatulong ng malaki sa pamilya ko talaga.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Hagonoy, dito sa mismong palengke. Pupuntahan natin yung isa sa matagal nang nagtitinda at gumagawa ng bibingka dito sa bayan ng Hagonoy. So ilang henerasyon na rin itong nagpasa-pasa sa kanilang pamilya, kaya napakaganda ng storya ng bibingka na to. At hanggang ngayon, traditional pa rin yung pagluluto nila ng kanilang bibingka. Puntahan natin sila para marinig natin yung kwento at mai-share natin sa inyo. Tara!
Ako po si Mary Grace Contreras, ang may-ari ng Marvelinos Bibingka na dito po matatagpuan sa Poblacion Public Market ng Hagonoy, Bulacan. Yun talaga, nagsimula yun sa lola ko. Siguro mga around 1960s pa yun. Talagang yun yung negosyo nila nung araw. Doon San Miguel de Mayumo. So siya kasi, marami siyang anak. Tulong-tulong sila doon sa business na yun. So lahat nung mga tito, tita, marunong sila, alam nila yung pagluluto ng bibingka. Dahil ang pwesto namin nun, ang bahay namin nun, ng lola ko nun sa San Miguel, nasa palengke. Doon siya nakalocate. So, ang itaas ng bahay is bahay, tapos yung ibaba ay bibingkahan. Yun ang talagang ibinuhay niya doon sa mga anak niya.
Sa mga nanay ko, sa mga tito-tita ko. So, yung mother ko, kung mo nakapag-asawa dito sa Hagonoy, dito siya ngayon nagtayo, nagsimula nung business na gano'n, kagaya nung sa nanay niya. Ayun, pumatok naman. Noong mga time na yon, malakas na malakas ang punduhan dito sa Hagonoy. Nagtitinda sila gabi, tuwing gabi. Wala rin, hindi rin seasonal yun. Bali, from January to December, titinda sila. Maraming mga nagsasabi sa kanila sa public market na lumipat doon sa may simbahan. Pero dito talaga kami sa palengke. Dito kami nakilala, dito kami dumami ng suki. Kaya nung nagbalik ako ng pagtitinda nung 2017, marami pa rin nakakakilala sa amin na, oy, yan yung nanay, yung sa nanay mo nung araw, yung may kariton pa, ganon. Nung bata pa lang ako, gusto ng nanay ko na lagi ako nasa kusina, tumutulong na gumawa, ganyan. Yun namang tatay ko kapag nag-aayos siya ng puto bumbong, nagagadgad siya, tumutulong ako talagang gusto ko nung nakikialam ako, ganyan. Kasi pagalitan ka ng nanay kasi nakikialam ka, pero talagang nakikialam ako na gusto ko matuto. Ngayon, tinuruan ako. Noon namang natuto ako na, o sige, sabi ni nanay, siguro mga ano ko nun, mga grade 3. Sabi niya, o sige, magtakta ka ngayon. Talaga isang palanggana na yun, inubos namin yun para lang ako matuto. Doon nagsimula na matuto. Tapos nung medyo high school na ako, ganyan. Yung, o sige, ikaw muna doon sa tindahan. Hanggang sa bandang huli, marunong na ako na, nakakahango na ako, nakakapag-timpla na ako ng, nakakapagsabol na ng itlog, gano'n, nakakapagsalang na. Tapos, nung nasanay ka na talaga, na alam mo na talaga, isasalang ka na ng nanay na, o sige, ikaw muna tumao ngayon. Kailangan, pagka nagiling ka ng bigas, hinahaluan namin yun ng lamig, kanin lamig. Kasi kasama yun sa pampaalsa. Yun din ang ginagawa nung mga nagpuputo, yung mga traditional na puto, putong bigas. Same naman sila ng procedure ng galapong. Yun ang talagang galapong. Ngayon, yung bibingka namin, bigas nga kasi siya, galing sa galapong. Pag hiniwa mo siya, may makikita ka mga bubbles na parang yun yung habang niluluto siya, umaalis siya na ganun. Diba? Makikita mo naman pagka doon sa hurno pa lang, pag tinignan mo siya, talaga kita mo na yung alsa niya pa, Naka-steady siyang ganun. Hindi siya bumabalik. Kasi di ba may ganun bibingka? Pagka tiningnan mo siya sa horno, ang ganda. Kasi mainit pa. Pero pag hinango mo siya, unti-unti na siyang bumababagsak na gano'n, di ba? Yun kasing dahil sa baking powder, di ba? Yun yun eh. Pero yung kasing fermentation na binabanggit namin, talagang yun yung mismong siya yung galapong na umaalsa na ganyan. Hindi namin hinahalo yung itlog dun sa galapong na lahatan. Kasi yun ang ginagawa ng karaniwan. May itlog na yan. Tapos nakahalo dun yung itlog. Kasi hindi mo alam kung gaano ba karami nilagay niyang itlog. Kaya nga si Claire, ginagawa niya pa dalawang itlog para masarap. Yun yung overload.
Ito na yung Marvelino's Bibingka. Kung makikita nyo, makapal talaga siya. Yun talaga yung tamang alsa ng kanilang galapong, yung kanilang mixture. So nakikita natin yun sa pinaka-resulta, yung pinaka-pagkaluto. So makikita nyo, hindi siya bumabagsak. So ganun kaganda yung quality ng bibingka nila, ng galapong mixture nila. Dahil dun sa fermentation na kinukwento nga niya, na traditionally, yun ang practice talaga ng paggawa ng bibingka. Yung lasa talaga nito kakaiba para sa akin, masarap, at talagang yung quality ng kanilang mga ingredients, kung nakita nyo naman, talagang hindi tinitipid. At the same time, very affordable. Sarap. Ito naman yung kanilang puto bongbong. At actually, gustong-gusto ko rin to. Marami namang overload na puto bongbong sa iba't ibang lugar. Uso naman na to ngayon. Pero ang gusto ko dito, ang sarap kasi nung pinaka leche flan nila. Tapos yung cheese nila, sabi ko nga kanina, talagang branded. Tapos ang maingat talaga sila dun sa mismong paggayat ng niyog. Kung mapapansin nyo, mano-mano nilang ginagawa. Ang isang dahilan bakit nila ginagawa ng mano-mano, kasi gusto nila maputing-maputi yung kanilang niyog. Mas malasa kasi hindi siya mabilis, no? Yung friction siguro nakakatulong yun para mag-maintain ng pinaka-juice.
One of the best puto bumbong talaga to na natitikman ko dito sa Bulacan. Sobrang sarap. Nag-crave talaga ako rito. So, any time of the year, nandito sila sa Hagonoy, sa Palengke. Madali nyo silang pupuntahan. Kaya, any time of the year na mag-crave kayo, pwedeng-pwede nyo silang tikman.
Oo naman, thankful na thankful ako dito sa hanap buhay namin na to. Kasi kahit na hindi ako nakatapos, syempre, ano ba aasahan mo sa akin, di ba? Yung mister ko lang ang maghahanap buhay, kulang, hindi sasapat talaga. Napakalaking pasasalamat ko kahit na wala na yung lola ko, kahit na wala na yung mother ko, tuwang-tuwa pa rin ako dahil naipasa nila sa akin yung hanap buhay na ito. Ngayon ako yung nagmana na ako talaga yung nagluto nito, na ako yung nagtuloy ng tradisyon namin na ganito. So, kahit na gano'n na mahirap yung hanap buhay na to, ito yung passion ko. Masaya ako na ginagawa ko to, tapos nag-click naman siya sa tulong ng ama, eh, naipagpapatuloy namin yung hanap buhay. Saka nakakatulong ng malaki sa pamilya ko talaga. Hindi na namin kailangan umasa pa kung kanino pa man, sa sarili naming sipag, eh, na nagagamit namin, tapos napapakinabangan din namin. Kami na may mga tauhan kami na pare-pareho kami tutulong-tulungan, na para kumita kami pare-pareho. Tapos yun, napagtapos ko yung anak ko, yung future, madali na. Basta magsipag ka lang. Basta ito lang, ito yung gagawin mo. May iniwan yung mga ninuno mo na ito lang, mahalin mo lang to. Diba? Hindi ka magugutom, hindi ka magiging kaawawa. Invite ko kayo na pag napasyal kayo dito sa may gawing bayan, yung pwesto namin sa taas ng tulay, Marvelinos, available po kami from 12 noon hanggang 2 a.m. sa madaling araw.
Mula sa kwentong ito, natutunan natin na ang pamanang hanap buhay ng ating mga mahal sa buhay ay dapat nating pahalagahan at ingatan. Pinaghirapan nila ito para sa huli ay magamit nating tulong sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagpapanatili sa tradisyon at lumang pamamaraan ng pagluluto ay hindi tanda ng pagkahuli. Sa halip, isa itong paraan ng pagpipreserba ng natatanging lasa at tradisyon na hindi natin kayang tapatan sa makabagong teknolohiya. Dahil sa kalidad ng ating produkto, makakakuha tayo ng mga mamimili na handang maglakbay para lang matikman ito. Yan ang ating kwento para sa video na ito at ito ang Ralph Project.